Alam mo ba kung anong primer yung gagamitin mo pagka magpipintura kayo mga Repa Pips? So dito is meron tayong epoxy primer na madalas kong gamitin pagka magpipintura ako ng chassis o yung gas tank na tinanggalan na ng pintura. Ito kasing primer na ito mga Repa Pips is versatile na. Ito yung pinaka anti-corrosion, pwede rin natin itong gawin pang surfacer. So subok ko na ito mga Repa, patagal ko na itong ginagamit. So imbis na bibili ka pa ng mamahalin na pintura, gaya ng mga ibang brand na may anti-corrosion, o yung surfacer o, o tinatawag na spray filler nila is napakamahal, is dito ka na lang. So napaka-economy at saka quality nito mga Repa Pips. So iba't ibang klase rin yung kulay nito. Meron tayong pula, puti, dilaw at saka black mga Repa Pips. Kagaya nga ng sinasabi ko kanina, madalas kong gamitin dito sa ating uh, mga chassis na project mga Repaps. Gaya nito na binakbak na yung pintura is mas makapit pagka ganyan. So bali ang ratio nito is ganito ko lang yung tinitimpla mga Repa Pips. So huwag nyo titimplahin yung buong isang litro ha pagka may project kayo. Kailangan is tansyahin nyo lang yung gagamitin nyo o yung titimpla nyo dahil uh, dapat talaga na maubusin o maubos nyo yung tinimpla nyo sa loob lang ng isang araw. So huwag nyo lang uh, pabayaang umabot pa kinabukasan dahil masisira na yan, maninigas na yan mga Repa dahil may catalyst yan. So bali ganyan lang yan mga Repa Pips. four is to one yung ratio na ginawa ko dyan. Pagkatapos is lalagyan natin ng thinner. So bahala kayo kung konti lang o gaano karaming thinner ang ilalagay nyo. Pero pinaka-advice ko is three parts. Mas maganda three parts. Huwag nyo nang pakaraming thinner dahil pagka maraming thinner is baka hindi yan agad ma-cure. Sa kanyang ratio dito mga Repa Pips is four is to one lang nakalagay sa kanyang instruction. Wala namang sinabi na lagyan ng thinner. Pero lalagyan natin ng thinner na urethane dahil urethane paint yung mga ginagamit natin at saka para magamit natin gamit yung spray gun. Kasi pagka hindi natin linagyan ng thinner yan is mahirapan ibuga yan ng spray gun. Pero kung hindi naman spray gun yung gagamitin nyo, brush lang naman, is pwedeng wala ng thinner yan mga Repa Pips. Sa mga nagtatanong naman mga Repa Pips kung ano daw klase yung mga iba't ibang klase ng primer. Meron daw surfacer, meron daw anti-corrosion, meron daw epoxy primer kagaya nito. Is nalilito daw sila mga Repaps. So yung anti-corrosion is parang itong epoxy primer na ginagamit na natin mga Repa Pips. Kumbaga is uh, all-in-one na to mga Repaps. Pwede itong gawing spray filler, pwede pa itong anti-corrosion. Ang maganda pa dito sa primer na to mga Repaps is pwede itong gamitin sa bakal, sa kahoy, sa mga fairings cover natin. At higit sa lahat is pwede pwede natin itong gawing surfacer mga Repa Pips o yung tinatawag na spray filler.